Kailangan mo ba ng milagro? Ipanalangin ang panalanging ito sa Our Lady. Manalig ka ng buong puso at may matibay na pananampalataya na sa pagtatapos ng panalanging ito, matatanggap mo ang isang kahanga-hangang himala na magbabago ng iyong buhay. Napakalaking kagalakan na nandito ka at malugod kitang tinatanggap sa aming samahan. Ang espasyong ito ay nilikha upang magbigay ng pag-asa, pananampalataya, at mga himala. Kung ngayon ang una mong pagkakataon na makasama namin, isang mainit na pagsalubong ang hatid namin sa iyo. At kung hindi ka pa bahagi ng aming pamilya, inaanyayahan kitang sumali sa amin ngayon. Sama-sama, lalakas ang ating pananampalataya at mas maipapalaganap natin ang mensahe ng pag-ibig at pag-asa. Ngayon, nais kong ibahagi sa iyo ang isang makapangyarihang panalangin na inilaan para sa mahal na ina ng mga biyaya. Ang panalanging ito ay may natatanging layunin, ang tulungan kang alisin ang anumang hadlang na humahadlang sa iyong mga pangarap at buksan ang mga pintuan para sa himalang matagal mo nang inaasam. Nais kong ihanda mo ang iyong puso dahil naniniwala akong sa pagtatapos ng panalanging ito, mapapalad ka ng isang biyayang agad na magbabago ng iyong buhay. Ito ang magiging patunay na ang mga himala ay posible at magdadala ito ng pagbabago na hindi mo inaasahan. Bago tayo magsimula, hinihikayat kitang isulat sa mga komento ang mga salitang, "Mahal na ina ng mga biyaya, pagpalain mo ako ng kagyat na himala." Sa ganitong paraan, pinagsasama-sama natin ang ating mga tinig at pinatatatag ang ating pananampalataya. Bilang unang hakbang, maaari mong gawin ang tatlong simpleng bagay na walang bayad. I-like ang video na ito, mag-subscribe sa aming channel upang hindi mo makaligtaan ang mga susunod na bahagi ng ating espiritual na paglalakbay, at magkomento ng "Tinatanggap ko ito." Sa pamamagitan nito, ipinapahayag mo ang iyong pananampalataya at nagbibigay daan para sa katuparan ng mga pangako sa iyong buhay. Suportahan mo rin ang aming nilalaman at ibahagi ang kasaganahan sa iba. Maaari kang mag-click sa salamat na button sa ilalim ng video at magbigay ayon sa bukal ng iyong kalooban. Maaari itong maging anumang halaga, mula sa pinakamaliit hanggang sa abot ng iyong kakayahan. Lagi mong tandaan, kung ano ang ibinabahagi mo ay bumabalik sa iyo ng higit pa. Ang prinsipyo ng kasaganaan ay ganito: kung ano ang iyong ibinibigay, iyon din ang matatanggap mo ng masagana. Ang iyong kabutihang loob ang nagbibigay buhay sa aming misyon, na patuloy na makapaghatid ng dekalidad na nilalaman at magpalaganap ng kagalakan. Sama-sama, kaya nating magdala ng pagbabago. At kung hindi ka pa miyembro ng aming channel, Hinihikayat kitang maging bahagi ng aming komunidad ngayon. Bilang miyembro, magkakaroon ka ng eksklusibong akses sa mga espesyal na nilalaman tulad ng mga panalanging walang patalastas, live na pagsasahimpapawid, at mga natatanging espiritual na gabay. Sumali ka sa amin at patatagin ang iyong pananampalataya kasama ng aming mapagmahal na samahan. I-click lamang ang maging miyembro at maging bahagi ng aming pamilya ngayon. Sa malalim na paggalang at buong pusong pananampalataya, sisimulan natin ang ating panalangin. O mahal na ina ng mga biyaya, mapagmahal na ina ng walang hanggang habag at pagtitiis, lumalapit ako sa iyo ngayon ng may pusong puno ng pag-asa at kaluluwang naghahanap ng aliw sa oras ng matinding pangangailangan. Iniaangat ko sa iyo ang aking tinig, mapagpalang ina, na may katiyakang diringgin mo ang taos-pusong daing na ito. Sa kababaang loob, hinihiling kong ipamagitan mo ako sa harapan ng iyong minamahal na anak. Buong pagtitiwala akong nananalig sa iyong pagmamahal na kailanman ay hindi tumatalikod sa mga lumalapit sa iyo ng may pananampalataya. Mula sa kaibuturan ng aking puso, hinihiling kong iunat mo ang iyong mga kamay na puno ng biyaya sa aking buhay. Baguhin mo ang suliraning aking pinagdaraanan at gawing isang patotoo ng tagumpay, kasaganaan at walang hanggang pagmamahal na ibinibigay mo sa amin. Ipinagkakatiwala ko sa iyo ang aking kahilingan na sa paningin ng tao ay tila imposible. Inilalagay ko ang lahat ng aking pag-asa sa iyong mapagmahal na puso. Taimtim na hinihiling na pakinggan mo ang panaghoy ng aking kaluluwa. Naway sa pamamagitan ng iyong makapangyarihang pamamagitan, mawala ang lahat ng hadlang na humahadlang sa aking landas at bumuhos sa akin ang masaganang pagpapala. O mahal na ina ng mga biyaya, hinihiling kong buksan mo ang mga daan kung saan may mga hadlang. Tulungan mo akong makita ang mga bagong pagkakataon upang malampasan ang aking mga takot at magpatuloy ng may panibagong pananampalataya tungo sa isang kinabukasang puno ng pag-asa. Alam kong sa iyong tulong, mapagmahal na ina, walang imposible. Ipagkaloob mo sa akin ang himalang labis kong inaasam, ang himalang magbabago ng aking buhay at magiging patotoo ng iyong pagmamahal at kapangyarihan. O pinakamamahal na ina, lumalapit ako sa iyo ngayon ng may pusong durog at kababaang loob. Sa buong lakas ng aking pagkatao, hinihiling kong ipamagitan mo ako sa harap ng Diyos. Ang aking buhay pinansyal ay kasalukuyang nasa krisis. Ang mga utang at kahirapan ay nagpapahirap sa akin, ninanakaw ang aking kapayapaan. Ngunit alam ko na sa iyong walang hanggang kabutihan at kapangyarihang nagmumula sa Diyos, maaari mo akong abutin at tulungan sa oras na ito ng kawalang pag-asa. Mapagmahal na ina, taimtim kong idinadalangin na pagalingin mo ang aking kabuhayan.
Gabayan mo ako upang makita ang mga paraan upang mabayaran ang lahat ng aking mga utang at palayain ako sa mga tanikala ng pagkabalisa na nagpapahirap sa akin. Buong pusong hinihiling ko na bigyan mo ako ng lakas upang gampanan ang lahat ng aking mga pananagutan, maibalik ang kapayapaan sa aking puso, at muling makamit ang balanse sa aking kalagayang pinansyal. Naway ang kasaganaan at mga biyayang nagmumula sa iyo ay dumaloy sa aking buhay, hindi lamang para sa aking kapakinabangan, kundi upang ako rin ay maging daluyan ng pagpapala para sa iba. O mahal na ina ng mga biyaya, sa iyong kamay ko ipinagkakatiwala ang lahat ng aking mga alalahanin. Nananalig akong hindi mo ako pababayaan, at sa pamamagitan ng iyong pagmamahal, ang himalang aking inaasam ay mapapasakin. Naway mapuno ng pag-asa ang aking puso at muling magningning ang aking pananampalataya. Sa iyong tulong, mahal na ina, alam kong ang lahat ay magiging maayos. Amen. O Ina ng awa, naway bumuhos ang iyong mga biyaya sa aking buhay, punuin ang bawat sulok ng aking pagkatao ng lahat ng mabuti at ganap. Pagpalain mo ang aking mga gawain, liwanagan ang aking mga desisyon, at gabayan ang bawat hakbang ko upang malampasan ko ang mga pagsubok na ito at mamuhay ng may dignidad na aking pinapangarap. Ikaw na nakakakita sa kaibuturan ng aking kaluluwa, batid mo ang bigat ng sakit na dinadala ko. Ang pasaning ito ay hindi lamang nakakaapekto sa aking araw-araw na buhay, kundi binabalot din ang aking espiritu sa isang buhawi ng damdaming mahirap malabanan. Mahal na ina, ikaw na nakauunawa sa bawat himaymay ng aking pagkatao, alam mo kung paano ako unti-unting napapalayo sa kapayapaan at katahimikan dahil sa kapighatian na araw-araw na bumibigat sa aking puso. Ngunit sa gitna ng bagyong ito, buong-buo ang aking tiwala sa iyo. Alam kong ang iyong mapagkalingang mga mata ay hindi nababaling kahit sa pinakamaliit na dalamhati ng iyong mga anak. Pagkalooban mo ako ng karunungang maghintay ng may pagtitiyaga, na may tiwalang sa tamang panahon, ang iyong biyaya ay bababa sa akin at dadalhin ang solusyong matagal ko nang inaasam. O mapagmalasakit na ina, balutin mo ako ng iyong kalasag ng proteksyon. Ilayo mo ako sa lahat ng masama na nagnanais makalapit sa aking buhay. Pawiin mo ang anumang negatibong impluensya, mga kaaway at mga puwersang nakikita o hindi nakikita na humahadlang sa mga biyayang nakalaan para sa akin. Naway magningning ang iyong liwanag sa aking paligid, palayasin ang lahat ng anino ng pangamba at pagdududa na nais sumiksik sa aking puso. Alisin mo sa aking buhay ang anumang masamang gawain, sumpa, o kulam na maaring naitapon laban sa akin. Sa sandaling ito, ipinahahayag ko ng buong pananampalataya na walang anumang lakas na sumasalungat ang magtatagumpay Laban sa kapangyarihan ng iyong pagmamahal at proteksyon. O pinakamamahal na Ina, punuin mo ako ng kapayapaan sa kabila ng unos na ito. Tulungan mo akong makatagpo ng aliw sa panalangin at sa iyong makapangyarihang pamamagitan. Ipadama mo sa akin ang iyong mapagmahal na presensya na nagpapawi ng takot at pumupuno ng pag-asa sa aking puso. Alam kong hindi ako nag-iisa, at sa ilalim ng iyong pagkalinga ay matatagpuan ko ang kasagutang aking hinahanap. Sa tamang panahon ng Diyos, ang aking buhay ay babaguhin ng mga biyayang iyong ipagkakaloob. O Ina ng biyaya, pagpalain mo ang bawat hakbang na aking gagawin. Liwanagan mo ang aking landas at buksan mo ang mga pintuan ng kasaganaan para sa akin. Naway ang iyong pagmamahal ay maging inspirasyon ko upang magpatuloy ng may panibagong pananampalataya at ganap na pagtitiwala na ang lahat ng bagay ay maisasaayos sa pamamagitan ng kapangyarihang nagmumula sa Diyos. Ngayon lubos kong ipinagkakatiwala ang aking sarili sa iyong mga kamay, naniniwalang ang iyong mga biyaya ay darating sa aking buhay. Maraming salamat, mapagmahal na Ina, dahil batid kong dinirinig mo ang aking mga panalangin at kailanman ay hindi mo pinababayaan ang mga lumalapit sa iyo ng may kababaang loob at pananampalataya. Sa iyong pamamagitan, buong buo ang aking pagtitiwala, at ngayon pa lamang ay nagpapasalamat na ako sa mga biyayang ipagkakaloob mo sa aking buhay. Amen. O pinakamamahal na Ina, sa malalim na kababaang loob at pusong puno ng pag-asa, lumalapit ako sa iyo ngayon. Hinihiling kong gamitin mo ang iyong makapangyarihang pagmamahal upang wasakin ang lahat ng tanikala na bumabalot sa akin at palayain ang aking buhay mula sa anumang pighati at pasakit. Ikaw na kanlungan ng mga nagdurusa, ipagkaloob mo sa akin ang iyong habag at pawiin ang lahat ng anino ng kasamaan. Inggit, chismis, negatibong enerhiya, at masasamang kaisipan na maaaring humadlang sa aking landas. Mahal na Ina, buong kababaang loob akong nagnanais na dalhin mo ang aking kahilingan sa puso ng iyong minamahal na anak. Naniniwala akong sa pamamagitan ng iyong makapangyarihang pamamagitan, ang mabigat na sitwasyong ito ay babaguhin. Tiwala akong hindi niya tatanggihan ang iyong pakiusap at sa lalong madaling panahon, masisilayan ko kung paano ang imposible ay magiging posible bilang patunay ng kanyang walang hanggang pagmamahal sa akin. Turuan mo akong maging matiyaga at manatiling matatag ang aking pananampalataya sa panahon ng paghihintay na madalas ay tila walang katapusan at puno ng pangamba. Bigyan mo ako ng lakas na maniwala na kahit sa katahimikan, ikaw ay kumikilos para sa aking kabutihan. Naway ang aking tiwala sa iyong pagmamahal ay maging sandigan ko sa mga oras ng panghihina, pinapanibago araw-araw ang aking pag-asa na may katiyakang ang lahat ay maayos ayon sa dakilang plano ng Diyos.
O Ina ng Awa, iniaalay ko sa iyo ang aking buhay at ipinagkakatiwala ko ito sa iyong mapagmahal na pagkalinga. Taos puso kong hinihingi ang iyong makapangyarihang pamamagitan upang wasakin ang lahat ng tali na nagbibigkis sa akin at nagpapasikip sa aking kalooban. O pinakamamahal na Ina, saklolohan mo ako. Pawiin mo ang lahat ng tali ng kasamaan, lahat ng tanikala ng kalungkutan, at lahat ng balakid na humaharang sa aking landas. Naway ang iyong biyaya ay maging isang malakas na hangin na magpapalis sa lahat ng humahadlang sa akin, upang ang aking kaluluwa ay maging malaya at magampanan ang mga plano ng Diyos para sa aking buhay. Ilayo mo ako sa kalungkutan na nais akong pabagsakin, sa karahasan na nagbabanta sa aking kaligtasan, sa mga sakuna na maaaring magdulot ng dalamhati, at sa lahat ng masasamang gawain na naglalayong wasakin ang aking buhay. Ipinahahayag ko ngayon ng may buong pananampalataya na walang anumang kasamaan, nakikita man o hindi nakikita, ang magtatagumpay laban sa akin, sapagkat ako'y nasa ilalim ng iyong proteksyon. Ang iyong pagmamahal at liwanag ang siyang bumabalot sa akin, nagtataboy sa anumang dilim na nais sumakop sa aking buhay. Pinakamamahal na Ina, hinihiling kong ilayo mo sa akin ang lahat ng mapagkunwaring kaibigan, hindi lamang para sa aking kapayapaan, kundi pati na rin sa kapakanan ng aking mga mahal sa buhay, upang mamuhay kami sa kapayapaan, pagkakaisa, at kaligayahan sa ilalim ng iyong banal na kalinga. Alam kong sa iyong pamamagitan, o Ina ng Awa, ang lahat ng kasamaan ay malulupig, at ang aking landas ay liliwanagan ng iyong biyaya. Maraming salamat sa pagiging aking kanlungan, aking gabay, at aking aliw sa mga pinakamahirap na sandali. Buong-buo ang aking pagtitiwala sa iyo at sa iyong walang hanggang pagmamahal, sapagkat alam kong sa lalong madaling panahon, ang lahat ay magbabago para sa ikabubuti, dahil ikaw ay kumikilos ng may perpektong layunin. Sa ilalim ng iyong pagkalinga, natatagpuan ko ang kapayapaan, at sa iyong mga kamay, ipinagkakatiwala ko ang aking buhay nang may katiyakang ang aking kaluluwa ay mapapanibago sa pamamagitan ng iyong mapagkalingang pagmamahal. Amen. O Ina na punong-puno ng biyaya, sa iyong mga kamay ay inihahabilin ko ang lahat ng pasaning nagpapabigat sa aking buhay, maging ito'y pisikal, mental, o espiritual. Ikaw na bukal ng kaginhawahan at pag-asa, buong kababaang loob akong dumudulog sa iyo. Dalangin ang iyong habag para sa aking pusong nababalot ng pangamba.
Ipagkaloob mo sa akin ang himalang labis kong kailangan upang mapanumbalik ang aking kalusugan at kapayapaan ng kalooban. Sa pamamagitan ng iyong makapangyarihang pamamagitan, naway mapalaya ang aking isipan sa mga tanikala ng stress at pangamba na nagpapahirap sa akin. Loobin mong mamuhay ako ng may linaw, kapayapaan, at pagtitiwala sa aking mga hakbang. Hinihiling ko sa iyo, o mapagmahal na ina, na ang iyong kapayapaan ay maghari sa aking isipan, pawiin ang lahat ng kalituhan at pagkabalisa, at ipagkaloob sa akin ang balanse na kinakailangan upang magpatuloy ng may lakas at bagong pag-asa. O mahal na ina, hiling ko na ang lahat ng karamdaman sa aking katawan ay iyong pagalingin at palitan ng kalakasan. Naway ang bawat kirot na aking tinitiis ay maibsan sa pamamagitan ng iyong walang hanggang habag, at ang aking katawan ay mapanumbalik sa lakas at sigla mula sa biyayang hatid ng iyong pamamagitan. Palayain mo ako sa lahat ng negatibong impluensya, sa mga kasinungalingang gumugulo sa aking kaluluwa, at sa lahat ng humahadlang sa kapayapaang tanging ikaw lamang ang makapagkakaloob. O mapagkalingang ina, hinihiling kong ang kagalingan ay hindi lamang pisikal kundi buong buo, sa katawan, isipan, at kaluluwa. Naway ang aking damdamin ay iyong paginhawahin, ang aking isipan ay liwanagan ng karunungang nagmumula sa Diyos, at ang aking espiritu ay tumanggap ng lakas na harapin ang anumang pagsubok. Ipagkaloob mo nawa ang iyong pamamagitan na maging isang balsamo ng kagalingan na pumapayapa sa aking pusong nababagabag at nagpupuno sa aking buhay ng kapayapaan at pag-asa. Turuan mo ako, o minamahal na ina, na magtiwala ng lubos sa iyong pagmamahal at magpasa Diyos ng buong pananampalataya. Alam na ikaw, sa iyong walang hanggang awa, ang nag-aalaga sa bawat detalye ng aking buhay. O ina ng awa, buong pagpapakumbaba kong iniaalay sa iyo ang kabigatang bumabalot sa aking puso. Ang sitwasyong ito na tila walang kalutasan ay ipinagkakatiwala ko sa iyong mga kamay. Nagtitiwala na sa pamamagitan ng iyong mapaghimalang pamamagitan, matatanggap ko ang tulong mula sa langit. Sa iyong biyaya, naway makakita ako ng mga solusyon kung saan dati may mga balakid, at naway ang mga himalay magpakita kung saan dati may kadiliman at kawalang pag-asa. Ang iyong presensya, o minamahal na ina, ay tanda ng buhay at pag-asa. Buong pagtitiwala akong umaasa sa iyong tulong at sa kapangyarihan ng iyong pamamagitan. Ngayon, iniaalay ko sa iyong mga kamay ang aking mga pangarap at plano. Dalangin na buksan mo ang mga pintuan ng tagumpay at kasaganaan. Naway bawat hakbang na aking gawin ay gabayan ng liwanag ng iyong pagmamahal at makapagpatuloy ako ng may katiyakan patungo sa mga layuning inilaan ng Diyos para sa akin. Tulungan mo ako, o pinakamamahal na ina, na linangin ang pagtitiis at pag-unawa sa perpektong oras ng Diyos sa aking buhay.
Ituro mo sa aking puso ang kakayahang makita ang mga pagsubok bilang mga pagkakataon upang lumago sa kalooban at espiritual na pagkatao. Naway palagi kong maalala na bagamat ang landas ay minsang mahirap at puno ng pagsubok, ang lahat ng ito'y mayroong layuning banal. Buong tiwala kong iniaalay ang aking buhay sa iyong pagkalinga, o Ina ng Awa, sapagkat alam kong sa iyong mga kamay, matatagpuan ko ang lakas, kapayapaan, at kaligtasan. Maraming salamat sa iyong walang hanggang pagmamahal at sa walang sawang pangangalaga sa akin. Tiwala akong sa tamang panahon, ang mga biyayang aking hinihintay ay dadaloy sa aking buhay sa pamamagitan ng iyong makapangyarihang pamamagitan. Amen. O mahal na Ina, nagtitiwala ako na ikaw ay laging kasama ko sa bawat sandali ng aking buhay. Kahit sa mga oras ng matinding kawalang katiyakan, alam kong hindi mo ako iiwan at sa iyong walang hanggang pagmamahal, ginagawa mo ang lahat upang ang aking mga luha ay maging kagalakan, ang aking mga pagsubok ay maging patotoo, at ang aking kahinaan ay maging lakas. Maraming salamat, mapagmahal na Ina, sa iyong walang hanggang habag, sa pakikinig sa aking mga panalangin, at sa pagiging ilaw ng pag-asa sa mga araw ng kadiliman. Batid ko na sa ilalim ng iyong kalinga, darating ang mga biyaya sa tamang panahon, at ang aking buhay ay muling mabubuhay sa pamamagitan ng iyong makapangyarihang pamamagitan. Amen. O Ina ng mga biyaya, buong lambing at walang hanggang pagmamahal kong iniaalay ang munting panalanging ito na nagmumula sa kaibuturan ng aking puso. Hinihiling ko na ang bawat luha ay maging pagpapala, ang bawat sakit ay maging kagalakan sa hinaharap, at ang bawat pag-aalinlangan ay maging patotoo ng pananampalataya. Sa kabila ng mga sugat na dulot ng mga pagsubok, natutuklasan ng aking puso sa iyong makapangyarihang pamamagitan ang aliw na kailangan upang maghilom, ang tapang na kailangan upang magpatuloy, at ang lakas upang harapin ang bawat bagong araw ng may pag-asa. Turuan mo akong, mahal na Ina, na magpatawad sa mga nakasakit sa akin upang makalakad akong malaya, walang pasan ng sama ng loob at kapaitan na nagpapabigat sa aking kalooban. Sa ilalim ng iyong makapangyarihang kapangyarihan, naway matutunan kong tumingin sa hinaharap ng may mata ng pag-asa, kalimutan ang mga sugat ng nakaraan, at yakapin ang mga bagong pagkakataon na inihanda ng Diyos para sa akin. Aba Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya. Ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala rin naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay.
Amen. Aba Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala rin naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Aba Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala rin naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Aba po, Santang Reyna at Ina ng Awa, buhay, tamis, at pag-asa namin, Aba. Sa iyo kami tumatawag na pinalayas na mga anak ni Eva. Sa iyo kami dumadaing na lumuluha sa lupang ito na bayang kahapis-hapis. Kaya nga ipanalangin mo kami, o mapagpalang Birhen, upang kami maging karapat-dapat makinabang sa mga pangako ni Kristo. Pagkatapos ng aming paglalakbay, ipakita mo sa amin si Jesus, ang pinagpalang bunga ng iyong sinapupunan. Amen. O mapagkalingang ina na laging dalisay at puno ng kabutihan, ipanalangin mo kami.